Sige, sige. Doon ako sa kabila. Magkasama kayo? Ay, magaling pala yan. Sige, baratan nyo na. Oh, ayan oh. Nagsitigilan yan oh. Oh, biro mo yan. Ang dami niyan. Ilan na yan?
Noong hapong yon, habang tinatahak ko ang kahabaan ng kalayaan sa Makati, mayroon akong nadaanan ng mga riders na nagkukumpul-kumpulan. Kaya pala ang isang rider ay gustong itulak ng isang rider na mayroong angkas. Pero nakikita ko na parang nahihirapan itong gustong magtulak sa kanya dahil maaring hindi niya kabisado pero gusto niyang tumulong sa kapwa niyang rider. At dito napansin ay marami din gustong tumulong.
Sige, sige. Doon ako sa kabila. Magkasama kayo? Ah. Ay, ito. Ay, magaling pala yan. Sige, baratan nyo na. Ang dami. <laughs> Ang daming tutulong yan, oh. Oh. <clears throat> Oh, ayan oh. Nagsitigilan yan, oh. Oh, biro mo yan. Ang dami niyan. Ilan na yan? Ilan na kami lahat? Apat. Oo. <laughs> Eh, biro mo yan. Pagka ganyan yung mga riders, di ba? Talagang maganda pa, maganda sa pakiramdam. Nagtutulong-tulungan. Eh, biro mo yan. Kanina nakita ko na iano na ng kabila, kaso may angkas, mahirapan siya magtulak. So itutulak ko sana, may dumating na lalamove. So yan. Eh, hindi na natin ginawa kasi nandun na, nakaumang na yung paa ni Lalamove eh. So suportahan na lang natin dito sila sa likod, maaga pa naman. Yun oh, shout out doon sa dalawa. Yung isa kanina na move it yata yon, umuna na. Kaso oh, yan lang yung struggle dito ng ganitong pag-a-assess o yung o di kaya yung pagtutulak kasi matraffic. Wala talaga tayo magagawa dyan kundi susunod-sunod na lang tayo kasi hindi maka penetrate yung dalawang motor doon sa pagitan ng mga sasakyan. Ayan. Sige, sige. Ayan na. Oo na na lang. Kasi anong oras ngayon, no? Alas singko disnuwebe. So talagang matraffic ito ganito. Pero pag nakababa lang yan dyan mamaya doon sa may bike lane, pwede na yan babanatan doon sa bike lane eh.
Suporta na lang tayo dito sa likod sa traffic para luluwag na lang sila. Tanungin natin mamaya kung ano yung, bakit ayaw gumana yung motor. Ano ba nangyari dyan sa motor niya daw? Ah, gasolina lang? Dito pwede na yan dito lumiko, oh. Umikot. Medyo malapit kumpara pupunta pa doon sa ano. Ayan, konti na lang to. Konti na lang itutulak niya dyan eh. Oh, yan na lang malapit. Kaysa doon pa sa kuan na ano, malayo pa doon yung Petron. Ay, naka ano pa to, naka, naka Parakclothing pa to, oh. Pero yung Parakclothing na fake, you know. Boss, dito na rin ako. Malapit na lang naman yan. Ayun, so pagdating dito, pagbaba niya rito sa overpass, magka-counterflow na lang sa doon, magtulak doon sa may bike lane. Kasi mas malapit eh. Siguro parang one hundred, ano lang yan, one hundred meters lang yan ang itutulak niya doon, papabalik, no. Alright, so hanggang dito na lang po muna ang maiksi nating video, mga kapatid. Itong yung lingkod, signing out. Babu!